So yun guys, nandito ngayon kami sa may Barangay Masin, Tayabas City, at ngayon manonood tayo ng karera ng kalabaw.
Po kayo ng numero. Maraming salamat po.
Yan, ganda ng view dito.
Muli po sa ating lahat ng mga kalahok na magkukumpit ngayong umaga ay makisuyo po na maglapit dito kay Ma'am Rosella
Wow. Magsisimula na.
Yun guys, magsisimula na, nagpapaliwanag na.
para po mabigyan na po kayo ng numero. Maraming salamat po.
Karera ng kalabaw dito sa Barangay Masin.
Ay. Ah, si Kuya oh. Ang kanyang kalabaw oh. Ay, from Katigan. Yan, si Kuya ano nga?
Big Cyrus Padrique.
Napapalaban. Taon-taon ka nalaban dito. Oh, yearly daw, yearly.
Yun guys, oh.
Isang kalabaw na panlaban.
Yun guys.
Number sa Hinete po, ano? Harap at likod po.
Yun guys, oh, malapit na magsimula. Yan. Unti-unti na dumadami ang tao.
Number 3, si Amando Pante, wala pa.
Ikot dun oh, sa may kabilang flag.
May libre po tayong almusal para po doon sa mga hinete, ha? Hinete. Muli po doon po sa ating mga hinete. Punta po tayo dito. Meron po tayong libreng almusal. In 1, 2, 3, go! Muli po sa ating pong mga manonood ha, wag po sasakupin ang ating racetrack.
Sa ngayon po, nangunguna ang ating kalahok number 1. Tabi po tayo, tabi! Huwag po natin sakapin dito, dali. First po ang ating unang kalahok. Pangalawa ang ating number 4. Sa ating mga judge, mga record po. Ayan, pagkahan po tayo na, tatapusin po ang laban, ano? Kasi po hindi niyo makukuha yung inyong consolation prize kung hindi niyo tinapos yung ating track.
Ayan, ito nga pala guys yung tubog oh.
Tubugan.
Ayan, oh. Tutubog na ata yung taybasing. Ayan. Oh. Ayan.
Ayan guys, sisimula na uli.
Mabilis yan, mabilis. Ayan, ang bilis. Ay, umiiwas na yung isa oh. <laughs> Ayan, daming manonood oh. Ayan, daming manonood. Ah, yung isa oh. Ayan, daming manonood. Ay, paunahan oh, yung dalawa oh. Pumunit yung ano oh, pumunit yung kulay pink, number 7.
O sino?
Sayang, muntik na.
Number 7.
Number 7.
Congratulations, number
Lalaban.
Yan guys, yung mga kalabaw, dami.
Final. Final round.
Kalahok number 7.
Yan, daming tao, daming manonood.
First natapos dito sa una. First natapos dito sa una.
Daming manonood hanggang doon sa dulo. Dinikat para diretso ang boses eh. Ayan oh, so yung kay Lolo oh. Puro coin sa harap. Eh, awat ibig sabihin oh. Wah.
Wala pa nga, kurta na yung mga nagsaulpay kurta na.
<laughs>
Bariya.
May bariya sa ano ay. Abo, tabi tabi. <laughs> Yan. Number 17 ba eh? 17. Player pala, 17 player.
Oh, doon ako sa mahibo. Nilalaban sa akin pustahan.
Sabi doon, pagkabalik po at tumawag na dito, siya po ang mananalo. Ano po? Muli po, yung mananalo dito, tiyak na merong 4,500. Galingan mo, ha? Okay po, magbilang ko po ng tatlo at magsabi ko ng go. Start na po tayo. Atras dito. Yan, okay na. In 1, 2, 3, go! Muli po, pakialis po yung mga tao natin dito, ha? Wala pong haharang dito. Okay po, panalo po sa ating third group, ang number 14.
Dinaan sa talino ay.